Ang isyu tungkol sa mga lasing na driver ay isang seryosong usapin ng seguridad sa kalsada at batas sa Pilipinas. Sa ilalim ng batas, layunin nitong protektahan ang buhay at ari-arian ng lahat ng mga gumagamit ng kalsada. Kaya naman isang mahalagang tanong ang sumiklab. Pwede bang makasuhan ang lasing na driver kahit hindi siya ang may kasalanan sa banggaan? Sa batas trapiko at mga kaugnay na regulasyon, ang pagiging lasing habang nagmamaneho ay isang paglabag na may malubhang parusa. Kahit pa hindi siya direktang responsable sa isang aksidente, itinuturing siyang liable dahil siya ay nasa ilalim ng impluwensya ng alak na nakakaapekto sa kanyang kakayahan sa pagmamaneho. Ang pag-inom ng alak habang nagmamaneho ay nagdudulot ng panganib hindi lamang sa sarili, kundi pati na rin sa ibang tao sa kalsada. Ang konsepto ng strict liability sa batas trapiko ay nagpapatunay na ang pagiging lasing ay isang hiwalay na kasalanan. Ibig sabihin, hindi kailangang patunayan pa na siya ang sanhi ng banggaan upang makasuhan siyang lumabag sa batas. Sa kasong ito, maaaring maparatangan ang isang lasing na driver ng reckless driving, paglabag sa Road Traffic Act, Republic Act Number ten five eight six, o iba pang kaugnay na paglabag sa batas kahit na hindi siya ang may direktang kasalanan sa aksidente. Bukod dito, may mga ilang pagkakataon na ang pagiging lasing ay magreresulta sa pagkakaroon ng mas mabigat na kaso tulad ng reckless imprudence resulting in damage to property o physical injury. Kapag may nasira o nasaktan dahil sa aksidente habang lasing ang driver, maaaring mas lalo siyang madiin sa kasong kriminal. Sa ganitong sitwasyon, makikita ng hukuman ang estado ng driver bilang isang dahilan na magpapalala o magpapataas ng kanyang pananagutan. Gayunpaman, ang pananagutan ng lasing na driver ay hindi rin limitado sa aksidente lamang. Kung ang pulis ay makakakita ng isang taong lasing na nagmamaneho, maaari agad siyang arestuhin at kasuhan para sa paglabag sa mga batas laban sa pagmamaneho habang nasa impluwensya ng alak. Ang layunin ng batas ay mapigilan agad ang potensyal na aksidente at mapanatili ang kaligtasan sa kalsada.
Sa kabilang banda, mahalaga ring isaalang-alang ang posibilidad ng maling akusasyon o pagkakamali sa pagtukoy ng responsibilidad. Kung ang banggaan ay dulot ng ibang dahilan maliban sa pagiging lasing ng driver, maaaring ipagtanggol niya ang kanyang sarili sa hukuman. Ngunit ang kalagayan ng pagiging lasing ay hindi mawawala sa tala ng isang krimen na ginawa habang siya ay nagmamaneho. Bilang konklusyon, maaaring makasuhan ang isang lasing na driver kahit hindi siya ang direktang may kasalanan sa banggaan. Ito ay dahil ang batas ay malakas na nagpapahintulot na papanagutin siya dahil sa pagiging pabaya at paglabag sa mga regulasyon sa pagmamaneho habang nasa impluwensya ng alak. Ang batas ay hindi lamang tungkol sa resulta ng aksidente, kundi pati na rin sa mga pagsuway na maaaring makapinsala sa publiko. Kung interesado ka sa traffic rules and regulation, road safety, at iba pang mga aspeto ng aksidente, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang mga edukasyonal na video tungkol sa mga safety guidelines.